Ang batang makitubig. Bow. Malakas sa tubig. Yee! At cute-cute naman ng baby Pere Pere. Oh, malaki na talaga. Sarap tubig. Sarap. Ay, <laughs> tuwan-tuwa. Tamo, di ba?
Pawisan.
Gustong-gusto niya na ng tubig.
Pawisan naman siya sa video, nakikita.
Ay, ayos lang yan.
Ay, sabay sopa.
Organic eh. Organic nga daw, di ba?
Uy!
<laughs> Natural daw eh.
Oo man. Ah, okay na yan. Maya-maya
Eh, di hindi
Ang
naman.
siya pwede dumede.
baby mahilig sa tubig.
Maya-maya mo naman.
Yay!
Huwag mong panayin ng husto at baka...
Lalaki butas ang ilong.
Mm.
Ang mother na mahilig naman sa kape. Kape. Babaeng may apam.
<laughs>
<laughs>
Para ka namang ano dyan.
Ang batang mukhang cellphone. Hindi makatulog na hindi maka-cellphone. Oh, ano, uwi na tayo? Ha? Uwi na tayo? Maiwan ka na dito? Ha?
Eh, magbe-birthday ka daw eh.
Ayaw?
Nay, dito pwede padidahan kasi ng tubig, ganon.
Oo nga pala, hindi ka kasali sa birthday ko pag naiwan ka.
Oo.
Ha? Uwi na tayo? Ha?
Sama ko.
Sama ka sa birthday o sa pag-uwi?
Ah. Sama siya sa pag-uwi.